I'm not gonna let this slip, Mayor. Kami dalawa lang ng anak mo hindi nakapasok sa partido natin. Dinaya kami.
Konsi Joey, tanggapin na lang natin ang pagkatalo natin. Sapagkat si Papa naman ang nanalo eh. Siya naman ang mayor. Hindi natin kailangan mag-alala dahil tutulungan pa rin tayo ni Papa.
Hmm, magandang araw sa inyo mga konsehal ko at mga kasama. Bukas ay halalan na at uh, ramdam na natin na lamang tayo sa ating mga kalaban.
Pero Papa, huwag tayong masyadong maging kampante. Alam mo naman ang galawan ng kalaban natin eh. Iba din.
I agree to that, Konsehal Gilbert. Hindi sila marunong lumaban ng patas.
Alam niyo, agree ako dyan. At mukhang wala na tayong tulugan ngayong magdamag na to.
Oo, oh, alam ko yan. Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo, dapat kumuha tayo ng mga magagaling na watcher.
Kapag bukas hindi maganda yung resulta at halatang daya, hindi ko na alam ang gagawin ko, Mayor.
Ano ka ba naman, Joey? Di ba sabi ko naman sa'yo, hanggat nandito ako, hindi ko kayo pababayaang lahat. Isa pa, di ba kabilin-bilinan ko sa inyo, kahit wala tayo sa posisyon, pwede tayong tumulong.
Pa, meron po may nag-chat sa akin po. Yung isang barangay po, namimigay po sila ng two K po para wag lang po kayo boto at ni Kuya.
Oo, bunso, alam ko yan. Pero huwag mo nang pansinin yung mga yan.
Nakakainis na sila po eh. Hindi sila patas lumaban. Pero basta ako, magpe-pray na lang po ako na sana bukas meron po tayong honest and peaceful election po.
Okay, so tandaan nyo lang to ha. Yung mga ganyang namimili ng boto, eh yan yung mga taong takot matalo. Kaya ang ginagawa nila, namimili sila ng boto. Okay ba? Okay. So, uh, yung tatlong konsehal ko dyan, si Konsehal Rachel, si Konsehal Louie, si Konsehal Lynn, tahimik kayo, porket mataas na kayo sa survey ha. O sige, tayo ay uh, umuwi na, Konsehal Joey, Konsehal anak, at uh, tayo magpahinga na. Maaga tayong uh, boboto bukas.
Sige, Mayor. Thank you so much for your day.
Mag-ingat kayo pag-uwi.
Mauna na rin po kami pa.
Uy, sabay-sabay na tayo umuwi, ah.
Sige, anak.
Sige po. Sige po.
Mayor.
Sige, Konsehal.
Konsi.
Sige, anak, mag-ingat. Ang kapatid mong bunso, ayusin mo.
Opo pa.
Oh, anak. Eleksyon na bukas. Gusto kong magpaalala sa'yo, ha? Na kahit ano ang mangyari, manalo o matalo, dapat tanggapin mo yung resulta.
Um, ang gusto ko lang naman talaga pa eh, maging maayos ang buhay ng constituent natin. Since ngayon, election, laki ng nagastos nila sa kampanya. Saan din nila babawiin yun?
Ay nako anak, sa totoo lang. Alam mo, malaki yung binibigay nila. Nasa dalawang libo. Pero wala tayong magagawa. Paraan ng pagboto yun eh. Kaso, ang gusto kong idiin sa'yo na hindi tayo gagaya doon. Manalo o matalo, gusto ko taas noo tayo.
Pero bakit po ganun sila, Papa? Eh, nag-vote buying po. Nakakalungkot nga po eh.
Alam mo anak, hindi natin masisisi. Kasi naging kalakaran na yan o sistema na yan ng halalan. Yan ang mga pinapangahas ng walang ibibigay sa mga tao. Kaya huwag niyong pansinin yan, basta hindi tayo susunod na yan.
Kaya idol kita, Papa eh. Tsaka sa'yo na din nagaling, sa mismong bibig mo na din lumabas na handa dapat akong matalo kapag ako ay tumakbo at lumaban sa ganito.
Oo anak, tanda mo yan. Yan ang tunay na ugali ng isang taong gustong maglingkod sa bayan.
Parang kayo lang po, Papa.
Nako, tong anak ko talaga. O sige, maluluto na to ha, papatayin ko na. Ah, harapin nyo na yung mga tao doon. Ako'y nagluluto para makatipid tayo. Para hindi lumaki yung gastos natin ha. Sige
Sige
Sige pa.
na.
po. Tara na ko dyan.
What an election day! Feels so good. Have you seen their faces, Mayor? Wala silang ibang sinabi kundi panalo na tayo. Yun eh dahil totoo at tunay yung serbisyo natin.
Ah, ikaw talaga, Joey. Oo, totoo yun. Kung tao lang ang pagbabasehan natin, panalo na tayo. Pero hindi tayo dapat magpakampante kasi iba yung makinaryang ginagamit nila. Namimili sila ng boto. Kaya dapat magbantay pa rin tayo.
Oh, nandiyan na pala sila Consi Vanji tsaka yung better half ko.
Si Mangot isa. Ba't kasi Mangot eh?
Good afternoon po, Mayor. Good afternoon, Consi.
Oh, good afternoon sa'yo, Konsehal.
Ay, nako. Nakita ko po si ang iyong better half doon sa school. Nakikipag-away. Kaya sinama ko na lang dito.
Oh, why? What happened? Relax. Aren't you confident that I'm gonna win?
Nakakainis kasi. Ang aga-aga nakita ko sila nagbibigay din ng pera sa school para lang hindi kayo iboto.
Ay, nako. Tigilan niyo nga yung init ng ulo niyo. Sinabi ko naman sa inyo eh, di ba? Sa tao, panalo na tayo. Bagamat kinakabahan pa rin ako dun sa bilihan ng boto sa makinaryang ginagawa nila, di pa rin tayo sigurado doon.
Consi Vanji, for sure nakaboto na kayo.
Kami kasi nila Papa kanina, sabay-sabay na pong bumoto. Ramdam ko rin naman po na gusto tayo ng tao eh. Kaso nakakatakot lang po dun ay ang makinarya at ang pera na.
Ano yun?
Yan din ang kinatatakot ko at sa palagay ko, konsehal. Pero naniniwala naman ako na pagka gusto tayo ng tao, gusto tayo. Kaya dasal lang.
Ito na naman yung pakiramdam ko na hindi ako mapakali.
Kahit nga ako, eh, kaya na pa nagpapawis ng mga kamay ko.
Ay, nako. Kayo nga yung uminom ng tubig at nang kumalma kayo, ha? Sabi ko sa inyo, nasa atin ang mga tao. Ako man kinakabahan doon sa makinarya nila yung ginagamit nilang pagboto. So, antayin na lang natin kung ano ang mangyayari.
Kita niyo, Mayor? Even kung si Vanji tsaka yung anak niyo, confident na mananalo tayo. So ano? Should we prepare the fireworks?
Ay, huwag mo na. At, uh, yan, ay gawain niya ng mga taong akala nila mananalo na sila. Tayo'y uh, mag-abang muna at madali nang bumili ng fireworks na sinasabi mo na yan.
Okay, Mayor. Who wants beer?
Ano? Antayin na lang natin.
Konti oras na lang.
thirty minutes na lang eh.
Patapos ng eleksyon.
Magbibilangan na. Okay? So, uh, let's wait for uh, uh, the start ng bilangan.
Noted pa.
Okay.
Papa, ikaw lamang sa mayor sa mga ibang presinto po.
Oo nga. Pero, wag, hindi pa, hindi pa tapos ang bilangan eh. Antayin natin.
Oo nga, Bunso. Kahit ako, kita mo ang tagilid din.
Um, tama kayo dyan. Ah, masyado pang maaga. Marami pang presinto ang hindi nakapagpapasa ng kanilang final result.
What the hell is this? Grabe naman to. Parang malalaglag pa ako. Oh. Pag nag-iikot tayo, ang dami-dami nagsasabi na boboto ko kayo, Consi.
Love, maaga pa. Huwag ka muna mawala ng pag-asa.
Tama siya. Konsyal, maaga pa masyado.
Wow! Papa, ikaw na ang mayor sa bahay natin!
Ano na tayo?
Pero, Papa, malungkot po kasi ako na hindi nakapasok si Kuya eh.
Okay lang yun, Bunso. Ang importante, si Papa ang nanalo. Tsaka kahit di naman ako nakaupo sa posisyon, di man ako nanalo ng posisyon, makatulong pa rin naman sa taong bayan eh. For sure, di ako papabayaan ni Papa.
Tama.
Masaya ako na nanalo ka, Mayor. Pero yung kung sa kahit ako, napanghuli lang, masaya pa rin ako. Nanalo pa rin ako eh.
Tama.
<laughs> I'm not gonna let this slip, Mayor. Kami dalawa lang ng anak mo hindi nakapasok sa partido natin. Dinaya kami.
At si Joey, tanggapin na lang natin ang pagkatalo natin. Sapagkat si Papa naman ang nanalo eh. Siya naman ang mayor. Hindi natin kailangan mag-alala dahil tutulungan pa rin tayo ni Papa.
Easy for you to say. Kahit na hindi ka nanalo, yung tatay mo yung nanalong mayor. At saka, Mayor, ang laki na ng nailabas kong pera.
Isa pa, yung pagod namin, hindi mapapantayan yun. Naubos nga yung savings namin, eh, kaka-ano dyan sa botohan na yan eh.
Kayong dalawa ha, tandaan nyo to. Yan ang hindi ko papayagan sa termino ko. Yung gamitin nyo ang kaban ng bayan para makabawi doon sa mga nagastos nyo. Tandaan nyo, pumasok tayo sa politika para magserbisyo, hindi para gawin itong negosyo.
Tama si Papa ko at si Joey. Plus, alam mo naman sa sarili mo na hindi ka nandaya eh. Tsaka tanggapin mo na yung pagkatalo mo. Diba? At least, taas noo kang nakatingin sa tao. Dahil ano, hindi labag sa loob mo na nandaya ka.
Nandun na ako. Eh, grabe naman kasi yung nangyari sa akin, Mayor. Sobrang sakit nun. Imagine mo yung pera nilabas ko.
Isipin mo na lang, ayaw nila sa gwapong tulad natin, Kon si Joey.
Teka, teka, teka. Ano ibig mo sabihin, hindi ako gwapo?
Papa, ikaw ang pinakagwapo sa lahat po.
Ah, oh, ito na naman ang bunso kong mahal na mahal ang daddy niya. O ano, paano Konsehal Joey? Ah, sana hindi na masama ang loob mo, ha?
Yes, Mayor. Whatever. Tara.
Diba? Congrats.
Thank you, anak.
Congrats pa!
Thank you.
Mayor, congrats!
Konsehal.
Yes, Mayor.
Yan. Ako, bukas na, hindi maganda ang resulta.
Dok, pwede ba ditong mag-ano?
Kapag bukas hindi maganda yung resulta at halatang daya, tumingin ako sa camera. Sorry po.
Okay.
Okay. three, two, one, action.
Ano ka ba naman, Konsehal Joey? Wala ka bang tiwala sa akin? Di ba sinabi ko naman, hindi ko kayo pababayaan. At isa pa, oh, ako naman na nakalimot, gago.
Mami Ray. Oh!
Kasi sama tumingin kasi dito eh. Okay, game. Ako naman. Sige, game. Teka lang, mapasok ako sandali. Mainit.
Ano?
Ay, yung holder sa likod.
Dok, ito pa. Dok.
Oh, anak. Bukas, eleksyon na. Okay? Gusto ko lang sabihin sa'yo, anak. Oh, namatay.
Gusto ko lang sabihin sa'yo na namatay.
Cut muna tayo.
Oh, diyan na pala siya, Consi Vanji, tsaka yung better half ko.
Si Mama. Kasi Mama.
Good afternoon po, Mayor. Good afternoon, Consi.
Oh, good afternoon sa'yo, Konsehal.
Ay, nako. Nakita ko po si ah, yung better half doon sa school. Nakikipag-away. Kaya sinama ko na lang dito.
Oy, what happened? Relax. Are you confident ako naman?
Oo, no.
Gago. Ba't ka tumatawa?
Nakikita ko na sa stick light.
Easy for you to say. Kahit na hindi ka nanalo, kasi yung tatay mo naman ang pumasok. Ano? Ano?
Konsi Joey, isipin mo na lang na ayaw nila sa atin na gwapo.
Ayaw nila sa atin kasi hindi tayo gwapo.
Ah, yun ba
Ayaw nila sa gwapo.
Ayaw nila sa ta ayaw nila sa konsehal na gwapo.
Ah, okay. Isipin mo na lang sa atin.
Ayaw nila sa atin.
Nila sa mga
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha.
At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.